Ito palang mangyayari kapag sumampa ang CCG ng China sa BRP Sierra Madre. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Sa harap ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, ipinahayag ng ating pamahalaan ang matatag na paninindigan sa pagtatanggol ng ating teritoryo. Kung sakaling magsagawa ng paglusob ang China sa BRP Sierra Madre, handa ang Pilipinas na ipagtanggol ang ating soberanya. Ang BRP Sierra Madre ay simbolo ng ating karapatan at pagmamayari sa mga isla ng Kalayaan. Ito rin ay mahalagang bahagi ng ating estratehikong depensa sa rehiyon. Anumang hakbang na labagin ang ating teritoryo ay mariing tatapatan ng aksyon mula sa ating pwersang militar. Patuloy tayong umaasa sa mapayapang resolusyon ng mga alitan sa West Philippine Sea. Gayunpaman, buo ang ating loob na ipaglaban ng ating mga karapatan alinsunod sa batas pang-international, particular